Nung unang panahon, mga kaibigan, may mga higanteng insekto. Grabe, di ba? Iba talaga ang mundo noon kumpara ngayon. Isipin mo, naglalakad ka sa masukal na gubat, tapos biglang may tutubing-tutubi na kasing laki ng agila. Ang ingay siguro, puro huni ng mga dambuhalang kulisap. At ang daming mga hayop na mas malalaki pa kaysa sa mga hayop ngayon. Alam nyo ba na milyon-milyong taon na ang nakalipas, ang laki-laki ng mga insekto? Bongga! Umunlad ang mga higanteng insektong ito noong Paleozoic era, mga five hundred forty-one hanggang two hundred fifty-two milyong taon na na ang nakalilipas. Malaki ang pinagbago ng kapaligiran at klima noon kaya lumaki ng ganyan ang mga insekto. Noong Paleozoic era, may mga tutubi na kasing laki ng agila. Ang mga tutubing ito na tinatawag na Meganeura ay may mga pakpak na umaabot ng seventy sentimetro. Sila ang hari ng himpapawid noon, kumakain ng ibang insekto at maliliit na hayop. Dahil sa taas ng oxygen sa hangin noon, kaya naging ganyan kalaki ang katawan nila. Iba talaga ang mundo noon. Mas mataas ang oxygen sa hangin kumpara ngayon, kaya naging malalaki ang mga insekto. Wala pa rin gaanong mga mandaragit na hayop, kaya malaya silang nakalipad at nakakagala. Nakakabilib ang laki ng mga insektong ito, di ba? Paano kaya kung may alupihan na mahigit dalawang metro ang haba, o kaya naman scorpion na kasing laki ng maliit na aso? Hindi lang sila nakakamangha, importante rin sila sa kapaligiran kasi tinutunaw nila ang mga halaman at nire-recycle ang mga sustansya. Isipin mo, alupihan na kasing laki ng aso. Ang mga arthropleura, mga higanteng alupihan, ay umaabot ng two point five metro ang haba. Sila ang ilan sa pinakamalaking hayop na nabuhay sa lupa. Nakakatakot siguro silang tingnan noon. Pero bakit kaya sila naging ganyan kalaki, at bakit wala na sila ngayon? Ang pagkawala ng mga higanteng insekto ay dahil sa pagbabago ng hangin at pagdami ng mga mandaragit na hayop. Bumaba ang level ng oxygen at dumami ang mga kalaban nila, kaya unti-unti silang nawala. Isipin natin kung ano kaya ang buhay ngayon kung kasama pa natin ang mga higanteng insekto. Paano kaya kung may mga higanteng kulisap sa mga syudad natin? Iba siguro ang itsura ng mga bahay at buhay natin. May mga bagong teknolohiya kaya tayo para makasama sila. O baka naman naging bahagi na lang sila ng mga kwento at alamat natin. Ang kwento ng mga higanteng insekto ay nagpapaalala sa atin na laging nagbabago ang buhay sa mundo at napakaganda ng iba't ibang uri ng hayop na nabuhay dito. Iba talaga ang klima at kapaligiran noong panahon na nabubuhay ang mga higanteng insektong ito. Mas mataas ang level ng oxygen sa hangin noon, kaya nakatulong ito para lumaki sila. At saka, wala pang masyadong mga hayop na kumakain sa kanila. Kaya naman, malaya silang lumaki at dumami. Pero tulad ng lahat ng nilalang, nagbago rin ang mga higanteng insektong ito. Sila ay nag-evolve at nag-adapt sa kanilang kapaligiran. Nakatulong ang kanilang laki para mabuhay at makahanap ng pagkain.
Habang tumatagal, nag-iba ang klima at kapaligiran ng mundo. Bumaba ang level ng oxygen at lumitaw ang mga bagong uri ng hayop, kasama na ang mga dinosaur. Mas malalaki at mas malalakas ang mga dinosaur kaysa sa mga higanteng insekto. Nahirapan tuloy ang mga insekto na makahanap ng pagkain at mabuhay. Unti-unti, nawala ang mga higanteng insekto. Ang ilan ay lumiit para mabuhay, at ang iba naman ay tuluyang naglaho. Ang pagkawala nila ay nagpapaalala sa atin na lahat ng bagay ay nagbabago, at may paraan ang kalikasan para balansehin ang sarili. Isipin natin, paano kaya kung hindi nawala ang mga higanteng insekto? Ano kaya ang itsura ng mundo natin ngayon? Isang bagay ang sigurado, grabe ang takot ng mga tao. Naku po, kung may mga higanteng ipis at lamok, siguradong mahihirapan tayo. Baka kailangan natin ng mga espesyal na kagamitan at bahay para protektahan ang ating mga sarili. Pati mga sasakyan natin, kailangan baguhin. Pero teka lang, hindi lang naman siguro nakakatakot ang mga higanteng insekto. Baka may maganda rin silang maidudulot. Seksyon singko. Ang epekto sa mga tao. Kung may mga higanteng insekto, siguradong malaking banta sila sa kaligtasan ng mga tao. Naku, delikado. Katakot naman. Yung mga higanteng bubuyog at putakti, pihadong mapanganib. Kawawa naman ang mga pananim. Yung mga higanteng tipaklong at uod, tiyak sisirain ang mga pananim natin. Kailangan gawan ng paraan ng mga magsasaka para protektahan ang kanilang mga pananim. Pero pwede rin silang maging bagong pagkain natin. Aba, puno ng protina ang mga higanteng insekto. Baka nga may maiimbento pang mga bagong putahe gamit sila. Ika-anim na bahagi, kalikasan at mga higanteng insekto. Grabe ang magiging epekto ng mga higanteng insekto sa kalikasan. Naku bongga. Dahil sa laki nila, mas marami silang kakainin na halaman at insekto. Aba, matakaw. Pwedeng makagulo ito sa balanse ng ating kalikasan. Naku po, baka nga may mga halaman at hayop na mawala dahil sa mga higanteng insekto. Kawawa naman. Pero, pwede rin silang makatulong sa polinasyon ng mga halaman. May maganda rin palang maidudulot. Dahil ang lalaki nila, mas marami silang madadalang pollen. Bongga. Mahalaga na pag-aralan at intindihin natin ang epekto ng mga higanteng insekto sa kalikasan. Ikapitong bahagi, mga bentahe ng isang mundo na mayroong mga higanteng insekto. Isipin natin ang isang mundo kung saan ang mga insekto ay hindi lang maliliit na nilalang na madalas nating hindi napapansin, kundi mga higante na gumagala sa ating mga kagubatan at bukirin. Bagamat nakakakilabot isipin, may ilang nakakaintrigang benepisyo na dapat nating isaalang-alang. Kahit nakakatakot sila, may mga posibleng benepisyo sa pagkakaroon ng mga higanteng insekto. Halimbawa, ang kanilang presensya ay maaring magdulot ng mga bagong oportunidad para sa siyentipikong pananaliksik at pagtuklas.
Mas mapag-aralan ng mga siyentipiko ang kanilang malalaking katawan ng mas detalyado na maaring magbunyag ng mga sikreto tungkol sa kanilang biyolohiya na hindi natin matutuklasan sa mas maliliit na espesimen. Ito ay maaaring humantong sa mga pambihirang tagumpay sa iba't ibang larangan, kabilang ang genetics, physiology, at maging ang evolutionary biology. Makakatulong ito sa atin na mapaunlad ang medisina at teknolohiya. Halimbawa, ang pag-unawa kung paano gumagana ang mga higanteng insektong ito ay maaring magbigay inspirasyon sa mga bagong medical na paggamot o teknolohiya na gagaya sa kanilang mga natatanging kakayahan. Halimbawa, ang matigas na balat ng mga insekto ay makakatulong sa atin na makabuo ng mas matibay na mga materyales. Maaring pag-aralan ng mga inhinyero at siyentipiko ang komposisyon at istruktura ng mga balat na ito upang bumuo ng bago at mas matibay na mga materyales para sa konstruksyon, paggawa, at maging sa mga kagamitang pamproteksyon. Maaari rin silang maging solusyon sa gutom sa mundo. Dahil sa kanilang malaking sukat, ang mga insektong ito ay maaring magbigay ng malaking halaga ng pagkain. Ang pagsasaka ng mga higanteng insekto ay maaring maging isang bagong industriya ng agrikultura na magbibigay ng napapanatiling at mahusay na pinagmumulan ng protina. Ang mga insekto ay mas napapanatiling pinagmumulan ng protina kaysa sa karne. Mas kaunting lupa, tubig, at pagkain ang kailangan nila para lumaki, at mas kaunti ang greenhouse gases na kanilang nalilikha. Ginagawa nitong mas environment-friendly silang alternatibo sa tradisyonal na mga alagang hayop. Pero, kailangan nating maingat na pag-aralan ang mga epekto ng pagkain ng mga higanteng insekto sa kalusugan ng tao. Bagamat ang mga insekto ay kinakain na sa maraming kultura sa buong mundo, ang epekto ng pagkonsumo ng mga ito sa napakalaking sukat ay hindi pa rin alam. Kailangang magsagawa ng malawakang pag-aaral ang mga mananaliksik upang matiyak na ligtas kainin ang mga higanteng insektong ito at nagbibigay sila ng mga kinakailangang sustansya ng walang anumang mapanganib na epekto. Bukod pa rito, ang mga natatanging kakayahan ng mga higanteng insektong ito ay maaring magbigay inspirasyon sa mga bagong teknolohiya. Halimbawa, ang kanilang mekanismo sa paglipad ay maaring humantong sa mga pag-unlad sa teknolohiya ng drone na ginagawa itong mas mahusay at may kakayahang magdala ng mas mabibigat na kargada. Maari ring makinabang ang mga programang pang-edukasyon sa presensya ng mga higanteng insekto. Maaring gamitin ng mga paaralan, museo, at nature center ang mga nilalang na ito upang turuan ang mga tao tungkol sa biology, ecology, at kahalagahan ng mga insekto sa ating ecosystem. Ito ay maaring magpalaganap ng higit na pagpapahalaga sa mga nilalang na ito na madalas na hindi napapansin at magbigay inspirasyon sa susunod na henerasyon ng mga siyentipiko at environmentalist.
Gayunpaman, ang pamumuhay sa isang mundo na may mga higanteng insekto ay mangangailangan din sa atin na pag-isipang muli ang ating urban planning at pamamahala ng komunidad. Kailangan nating lumikha ng mga espasyo na akma para sa mga higanteng nilalang na ito, habang tinitiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga tao. Ito ay maaring humantong sa mga makabagong disenyo at bagong paraan ng pamumuhay na naayon sa kalikasan. Bilang konklusyon, bagamat ang ideya ng mga higanteng insekto ay maaring mukhang nakakatakot, nagpapakita rin ito ng mga natatanging oportunidad at hamon. Sa pamagitan ng pagtanggap sa mga posibilidad na ito, maaari nating matuklasan ang mga bagong siyentipikong tuklas, lumikha ng mga napapanatiling pinagmumulan ng pagkain, at bumuo ng mga makabagong teknolohiya. Ang susi ay ang harapin ang potensyal na hinaharap na ito ng may kuryosidad, pag-iingat, at kahandaang matuto mula sa natural na mundo sa ating paligid. Bahagi walo. Mga disbentahe ng isang mundo na may mga higanteng insekto. Sa kabilang banda naman, maraming disbentahe sa pagkakaroon ng mga higanteng insekto. Bagamat parang nakakamangha o nakaka-thrill ang ideya ng mga higanteng insekto para sa ilan, ang realidad ay malayong maging maganda. Ang mga nilalang na ito, na pinalaki sa napakalaking sukat, ay magdudulot ng malalaking banta sa ating pang-araw-araw na buhay at sa kapaligiran. Bukod sa panganib sa ating kaligtasan, malaking problema rin ang kanilang mga dumi. Isipin mo na lang ang dami ng dumi na ilalabas ng mga higanteng insektong ito, nakakalula, di ba? Kunwari naglalakad ka sa park o kagubatan tapos makakakita ka ng bundok-bundok na tae ng insekto. Hindi lang ito pangit tignan, delikado pa sa kalusugan. Isipin mo ang laki ng dumi ng isang higanteng langaw. Ang mga dumi mula sa mga insektong ito ay maaring makontamina ang mga pinagkukunan ng tubig, na hahantong sa malawakang polusyon. Ang mga ilog, lawa, at maging ang mga karagatan ay maaring maging lugar para sa pagdami ng bakterya at iba pang mapaminsalang mikroorganismo. Ito ay maaring magdulot ng mga sakit at magparumi sa kapaligiran. Siguradong kalat na kalat ang sakit dahil ang mga higanteng insektong ito ay kayang magdala ng mga pathogen sa napakalalayong distansya. Mabobog down ang healthcare system natin sa pagsugpo sa mga bago at mas malalakas na sakit. Magiging mahirap din ang transportasyon. Ang presensya ng mga higanteng insekto sa mga kalsada at highway ay magdudulot ng madalas na aksidente at traffic. Isipin mo, isang higanteng salagubang ang nakaharang sa highway. O kaya naman ay isang kuyog ng mga dambuhalang bubuyog ang nagdudulot ng takot sa isang mataong lungsod. Baka hindi na rin makalipad ang mga eroplano at makabiyahe ang mga sasakyan dahil sa mga higanteng insekto. Maapektuhan ng husto ang paglalakbay sa himpapawid dahil hindi makakalipad o makakalanding ang mga eroplano dahil sa panganib na bumangga sa mga dambuhalang nilalang na ito.
Mahaharap din sa matinding hamon ang transportasyon sa lupa dahil maaaring ma-stuck o masira ang mga sasakyan dahil sa mga insekto. Kailangan natin ng maraming paghahanda at pag-iingat kung sakaling maging totoo ang mga higanteng insekto. Kailangan mag-isip ang mga siyentipiko at mga researcher ng mga bagong paraan para makontrol ang mga nilalang na ito. Magiging mahalaga ang mga protective gear at advanced technology para sa ating kaligtasan. Kailangan mag-adjust ang mundo sa bagong realidad na ito na may malalaking pagbabago sa ating infrastruktura, pangangalagang pangkalusugan, at pang-araw-araw na gawain. Bahagi siyam, konklusyon, ang balanse ng kalikasan. Nakakatuwa naman isipin kung paano kaya kung may mga higanteng insekto sa mundo, parang isang eksperimento sa isip. Ipinapakita nito sa atin kung gaano kahalaga ang balanse sa kalikasan. Ang pagkawala ng mga higanteng insekto ay nagpapakita na ang mundo ay laging nagbabago. Kailangan nating alagaan ang ating kapaligiran. Sa huli, mahalagang tandaan na lahat ng nilalang, malaki man o maliit, ay may papel na ginagampanan sa ating mundo.